Ngayong taon, habang patuloy tayong lumalaban sa epekto ng inflation, kakulangan sa trabaho, at pagtaas ng presyo ng bilihin, isang tanong ang araw-araw na bumabagabag sa isipan ng libu-libong retiradong kawani ng gobyerno. Kailan darating ang pensyon namin, at may pagbabago ba sa halaga nito? Ngayong buwan ng Agosto taong dalawang libo't dalawampu't lima, may malinaw ng sagot ang Government Service Insurance System o G S I S sa tanong na yan. At hindi lang ito basta kumpirmasyon ng petsa ng payout. May kaakibat itong balita na tiyak magpapakaba, magpapaisip, at magbibigay rin ng kaunting ginhawa sa mga umaasa sa kanilang buwanang pensyon. Isang panibagong anunsyo mula mismo sa Central Office ng G S I S ang inilabas noong ikadalawamput apat ng Hulyo taong dalawang libo't dalawampu't lima. Sa loob lamang ng ilang oras, agad itong kumalat sa social media, sa mga group chat ng mga retirees, at maging sa mga opisina ng mga local government units. Ayon sa opisyal na memo, ang buwanang pensyon para sa buwan ng Agosto ay ilalabas sa ikatlong araw ng Agosto, araw ng Sabado. Ibig sabihin, maaga ngayong buwan ang release, isang magandang balita para sa mga retiradong guro, dating pulis, empleyado ng E A, at mga manggagawa ng pamahalaan na ngayoy umaasa lamang sa G S I S bilang pangunahing pinagkukunan ng buwanang kita. Ngunit hindi lang iyan ang balita. Sa kauna-unahang pagkakataon ngayong taon, inanunsyo rin ng G S I S ang inaabangang adjustment sa monthly pension rate. Ayon sa tagapagsalita ng G S I S, mayroong karagdagang limang porsyento na itataas sa buwanang pensyon ng mga kwalipikadong retirees. Bagamat tila maliit lamang kung tutuusin, ang limang porsyento ay mahalaga lalo na sa mga tumatanggap ng pensyon na labing-anim na libong piso pababa. Halimbawa, kung isang retirado ay tumatanggap ng sampung libong piso kada buwan, madadagdagan ito ng limang daang piso kada buwan. Isang malaking tulong na ito sa pagbili ng gamot, bigas, at iba pang pangunahing pangangailangan. Ang dahilan ng dagdag? Inflation. Ayon sa datos mula sa Philippine Statistics Authority, ang average inflation rate mula Enero hanggang Hulyo ngayong taon ay nasa halos anim na porsyento. Dahil dito, obligado ang G S I S na suriin ang purchasing power ng mga pensioners at gumawa ng paraan para maibsan ang epekto ng pagtaas ng bilihin. Hindi ito bonus. Hindi ito special assistance. Ito ay bahagi ng tinatawag nilang Annual Cost of Living Adjustment o C O L A na itinatakda ng G S I S Charter para protektahan ang kapakanan ng kanilang mga miyembro, lalo na ang mga senior citizens. Pero syempre, hindi lahat ay covered agad ng adjustment na ito. Ayon sa G S I S Circular, tanging mga pensioners na tuluyang nag-retire sa serbisyo at hindi tumatanggap ng dual compensation o yung may ibang trabaho pa sa gobyerno ang makakakuha ng dagdag. Kung ikaw ay retirado pero kasalukuyang employed sa isang government agency under contract of service, hindi ka muna kasali sa C O L A. Ang adjustment ay otomatikong ipapasok sa buwanang pensyon simula sa payout ng Agosto.
Hindi na kailangan ng application. Pero kung may pagkukulang sa iyong records, tulad ng incomplete bank details, posibleng maantala ito. Kaya tanong ng karamihan ngayon, paano kung hindi pa rin dumarating ang pensyon ko kahit tapos na ang payout date? Simple lang ang dapat gawin. Una, siguraduhin updated ang iyong U M I D card at bank records sa G S I S database. Marami sa mga kaso ng delayed pension ngayong taon ay dahil sa inactive or expired bank accounts. Pangalawa, tumawag o mag-email sa G S I S Contact Center at hingin ang statement of account mo. Huwag umasa sa chismis o forward na balita sa group chat. I-verify ang impormasyon mo mismo. Sa mga lugar gaya ng Visayas at Mindanao kung saan mas madalas ang connectivity issues at bank delays, ipinatupad na rin ng G S I S ang Local Coordination Scheme kung saan may mga mobile service vans na nag-ikot para tumulong sa verification, update ng records, at iba pa. Kung ikaw ay nasa malalayong lugar gaya ng Basilan, Batanes, o Samar, makabubuting makipag-ugnayan sa G S I S Regional Office na pinakamalapit sa iyo para sa karagdagang tulong. May mga katanungan din patungkol sa retroactive payments. May ilang retirees kasi na nakitaan ng underpayment mula taong dalawang libo't dalawampu't dalawa hanggang dalawang libo't dalawampu't apat. Sa mga kasong ito, ang G S I S ay naglabas ng pahayag na patuloy ang kanilang audit at posibleng magkaroon ng lump sum adjustment sa mga susunod na buwan. Kaya't kung sakali mang makitang may pagkukulang sa naibigay na pensyon, huwag munang mawalan ng pag-asa. Ang proseso ay mahaba pero gumagalaw. Kailangan ding paalalahanan ang lahat ng miyembro at pensioners ng isang mahalagang detalye, ang Annual Pensioners Information Revalidation o A P I R. Kung hindi ka pa nakakapag-A P I R ngayong taon, siguraduhin mong maisagawa ito bago matapos ang Setyembre. Kapag lumampas ka sa deadline, posibleng ma-hold ang iyong buwanang pensyon. At gaya ng nangyari noong Marso, mahigit walumpung libong pensioners ang pansamantalang nawala ng pensyon dahil lamang sa simpleng hindi pag-update ng kanilang information. Kung ikaw naman ay overseas retiree, halimbawa nasa United States, Canada, o Middle East, mayroong online A P I R process. Kailangan mo lang ng video call appointment sa G S I S at isang valid government-issued I D. Maaari rin itong gawin sa pamamagitan ng konsulado kung wala kang access sa internet. Wala nang excuse. Lahat ay binigyan ng paraan. Sa kabila ng mga pagsubok at pagkaantala, hindi maikakailang may mga hakbang na ginagawa ang G S I S para protektahan ang kapakanan ng kanilang mga miyembro. Ngunit hindi pa rin ito sapat para sabihing ligtas na ang bawat retirado sa Pilipinas. Marami pa rin ang namumuhay sa ilalim ng sampung libong piso kada buwan. Marami pa rin ang umaasa sa tulong ng kanilang mga anak, kapitbahay, o kaya'y nagbebenta pa ng mani at gulay sa kanto para lang may madagdag sa kinikita.
Sa mga panahong ito, ang bawat daang pisong dagdag ay isang panalong pakiramdam. Hindi perpekto ang sistema. May mga pagkukulang. Pero nararapat lamang na maging mapagmatyag tayo, maging aktibo sa pagbabantay ng ating mga karapatan, at huwag matakot magtanong. Sa mga susunod na buwan, may inaasahang pag-aaral ang G S I S para sa mas mataas na permanenteng increase sa pension base rate. Kung ito ay maaprubahan sa Kongreso ngayong taon, posible itong ipatupad simula Enero ng susunod na taon. Ngunit habang wala pa tayong kasiguraduhan, ang tanging magagawa natin ay siguraduhing updated ang ating records, malaman ang tamang impormasyon, at gamitin ang ating boses upang itulak ang reforma para sa isang mas makataong sistema ng pensyon. Ito ang katotohanan. Walang drama. Walang palamuti. Ang pensyon ay hindi regalo. Ito ay karapatang pinaghirapan ng bawat empleyado ng gobyerno sa loob ng ilang dekada ng tapat na serbisyo. At kung may utang man ang Estado sa kanila, ito ay ang pagbibigay ng tamang suporta, tulong, at respeto na naayon sa dignidad ng kanilang naging ambag sa bayan. Sa buwan ng Agosto, tandaan, ikatlong araw ng buwan ang release ng pensyon. May dagdag na limang porsyento para sa karamihan. At may inaasahang mas malawak pang reforma kung tayo ay magpapatuloy sa pagsusulong nito. Hanggang sa susunod, manatiling mapagmatyag, maalam, at hindi basta nagpapadala sa maling balita. Dahil sa panahon ng krisis, ang kaalaman ay hindi lang kapangyarihan, ito ay sandata. Kung may karanasan ka tungkol sa G S I S pension, delayed na payout, successful na adjustment, o may gusto kang itanong tungkol sa proseso, ay comment mo lang sa ibaba. Binabasa namin yan at sinisigurado naming masagot ang mga pinakaimportanteng tanong ng ating mga viewers. Kung sa tingin mo makakatulong ang video na to sa kakilala mong pensioner o kapamilya, huwag kalimutang i-share. At kung gusto mong lagi kang updated sa mga bagong announcement ng G S I S, Y A F, Y A B, at iba pang government aid, mag-subscribe ka na at i-hit ang notification bell para wala kang mamiss.